Malakit sa puso mo.
Ayan, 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 ayan. Kailangan sa kaya.
Hi guys! Tingnan mo yung mga kasama ko. Ang daming bitbit.
Hi, vlog!
Hello mga vloggers. Mga vloggers po mga yan. Ayan, ang dami lang bitbit. Puro pagkain guys. Ganon sila katakaw. Ayan, ang ganda ng view.
Meron kaming mauubos mamaya.
Wow.
Meron ako dyan na maraming ano, Sharon. Tara, tara. Bilisan mo ah! Ayun! Ah! Ah!
Mayroon pala doon daw. Ah, sa nara pala nila.
Tara yan.
So doon dapat tayo dadaan.
Jaywalking.
Okay.
Oops!
Pupunta kami doon. Doon. Diyan. Nadaanan ata namin yan dati nung nag-ano kami, nag-stream trick. Nag-stream trick. Okay, K, K, K. Hi! <laughs> Okay. Sunod na tayo. Ayan. Let's go. Ang dami kong bitbit, guys. Ang dami kong bitbit. Yung mga bitbit ko. Ang dami. Yan mga bitbit ko. Ang dami kong bitbit. Ouch! Wait lang guys ah. Baka mahuhulog to. Eh. Andun na sila. Wait ah. Yung saging. Okay. Tang, tang, tararang. <laughs> Tang, tang, tararang. Okay. Yan.
Ala na yun!
<laughs> Mali kong bitbit. Charang! Charang! Tang! <laughs> Oh my God. Hindi. Wait. Okay. Tang, tang, tararang.
Wala, bilisan mo! Baba na!
Ay,
Aray.
Gusto ko nga dyan.
bilisan mo na nga.
Be, hawakan mo to, be.
Bilisan niyo mga be.
Lumayas ka muna dyan, be. Paano ko makakapunta yan?
Ah.
Ay, papasok ka nga pala dyan.
Diyan ka nga.
<laughs> Ikaw yung may mali. <laughs>
Asan na? Sinarado pa eh.
Tingnan na itong mga...
Tap mo lang yung red na, red na button.
Okay, go. Ayun, magpapakahirap po siya sa kanyang buhay. Doon. Sa baba.
Oo.
Ayan. Ouch. Yan po ang tamang daanan.
Madali dito kaysa doon.
Ayan.
Ah! Ah, adik. Tumutulo kanino bang orange?
Diyos ko.
Okay, be.
<laughs>
Thank you, be. Thank you.
Anong orange?
Pumutok yung orange.
Anong orange?
Kuhanin mo na.
Ano orange?
Kasi ano lang. Bago na ubo.
Ay, yung ano, lata.
Lata?
O, sige na.
Pumunta ka ay sa puwit. Ayan, oh!
Baba na, be.
Bababa tayo dalawa. Bababa tayo dito, guys. Okay? Bababa ako, guys. Hindi ako kasya, guys. Guys, di ako kasya. Maawa ka naman sa akin, guys. Guys, di ako magkasya. Bakit naman to, guys?
Kaya nga hindi ako dumaan dyan. Dahil
Guys, di ako kasya. Maawa ka naman, guys. <laughs> Guys, hindi ako kasya. Guys. Oh. Wait. Ang dami kong bit-bit, guys. Ito lang kunin mo.
Mahulog. Ito muna, wait. Bilang mo na ba?
Aray. Yeah.
Yung isa pa?
Yeah.
Adik na to, di kasi may stop yung phone. Masarap ang lagan. Kahit nahirapan, di talaga i-stop yung phone. Bahala na mga mo, basta makabidyo. Patay!
<laughs> Oh! Oh!
Mga bungi, mga mo.
<laughs>
Basta nakabidyo, di talaga i-stop.
Hi! Hi! Hi!
Wala dyan, ito eh.
Hindi ako nag-live. Aray. Hi.
Marami dyan. Maganda dito.
Hi. I'm done. Tada! Ang init! Ayan. Ay.
May irod ka ba? Agoy! Ay, sus, may Yosef. Hindi na to na. Hindi, natumba.
Nabugbog na yung saging mo, di mo pa naubos?
Nadulog mo yung mangga. Nagurong ba yan?
Kanino to mangga? Yeah. It must be love.
Ano pwede doon, oh?
Saan? Yeah. Play a whisper. May napili na ba kayo? Ay! Hi! Ang ganda ng weather! Blue skies! Oh! Hello, mga kakinch! Yeah!
Dito na ako ang puno ko. Pwede na tayo maligo dyan, oh. Masarap lang.
Diyan, puno mo?
Oo. Dito na ang puno ko. Dito ako magsasabi.
Sa akin? Dito.
Ewan ko. Hindi, dito ako dito.
Ah, dyan ka. Wala namang ibang puno dito.
Ay, dun. Pwede kayo maglagay dun, oh. Pwede tayo huway-walay.
Saan?
Dun, oh. Balik doon. Pamili na kayo dun mamaya.
Ah, dito na lang tayo. Kasi ano siya, madilim.
Malinis. Yan. Ano tayo na?
Ah! Hello. Ouch. I'm tired. Ang dami kong bitbit. Tired. Ah, ayun. Ang dami kong bitbit. Parang awa mo na.
Bye. Bye. Kakahugas ko lang guys. Uulamin namin. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Oh. Kakahugas ko lang naman, ti. Ay. Ay! Baka mahulog. Oh. Kakahugas ko lang. Ah, okay. Ito yung lulutuin namin ngayon. Aming lunch. Tapos na akong naghugas. At sila, ay busy din sila magluluto. Tapos na ako maghugas. Let's go. Wait. Okay. Let's go, guys. Oh my gosh! Nahulog. Let's go. Tapos na ako, guys, maghugas. Tara, balik tayo sa kanila. Tapos na ako maghugas ng isda.
Ano pa yung ano, lutuan, di ba na yan?
Okay.
Hindi ka lutuan. Hanap ko yung kutsilyo.
Okay. Hi! I'm done.
Talaga na kahit malaglag, basta mayroon siyang tulo.
I'm done.
Kagulo pa ng bahay natin, pa ng dito, anong tsura ng bahay natin?
Ayan. Yan, tingnan mo yung lulutuin nila.
Sino nang kausap na ito?
Okay. Ayan. Yan sila magluluto. Ng isda.
Ito, asa nung tingting lagay mo sa yung ano, sa sa ano,
Busy. See you later.
Hindi ba kasi nagsabi na ano yung pauuwi kay Papa, wala lang siyang makikita kay Papa. Ako naman, mas marami akong upo.
Tada!
Mas marami akong tulog. Pero pag sumumpong naman ang ulyan niya, yun, ewan. Siguro naintindihan mo sa yung mga ganyan ko kasi inuwi ko sa Pilipinas. Sa akin, nasa ano, nasa yung ganito lutuan ko. Maganda yung lutuan ko na yan. Ganito din kaya lang.
Bye.
Diba na pa? Hilaw pa yung ano, dapat malambot, malambot pa yan.
Ano matigas?
Yan o, ano, matigas pa yung...
Oo, kasi nalagyan ng suka eh.
Ginataang tulingan.
Ito pala, pinakulo ng suka.
Oo.
Ay, lalambot pa rin naman.
Oo.
Bakit ako pag nagluto, ang dami kong tikim?
Ako hindi ako nagtitikim.
Ang dami kong tikim!
Ako hindi ako nagtitikim kaya hindi ko alam ang lasa ng niluluto mo.
Kasi baka maalat eh.
Ako sa amoy. Amoy lang.
Ang dilim talaga. Oh.
Akala ko tulog ako sa inyo. Masakit ng ulo ko.
Alam yung lasa, kailangan ko pa ng itim.
Tikimin niyo ako pagkaluto niyo ha.
Bossing! Luto na! Hoy, mga tulog! Luto na! Nakangiti itong natulog, oh. Parang patay na buhay. <laughs> Parang patay na buhay. <laughs>
Ay, pag nakaluto tayo dun sa, doon natin i-aura sa baba. Ay, huwag na sila. Ilalagay pa ako.
Oo. Hi guys! Inulan kami. Ah, grabe bye. Inulan po kami. Mm.
Why? Alis na ka. Nangiti.
Basa na. Kawawa yung hitsura itong tabatsing-ching na to guys, oh.
<laughs>
<laughs> Model na si Chichirya. Guys, ganun talaga katawa pag lagi kumakain ng chichirya, guys. <laughs> Alam mo, oh, takaw ng chichirya, guys.
Ano daw?
Kawawa naman to sa bati.
Tama na yung video mo, nakatutok. Sa akin, ang layo kanina yung live ko para hindi tayo halatang malalaki.
Sayang yung natapon namin ulam, guys.
Hindi, sabaw.
Okay lang yun.
Hindi nakuha ng video.
Tuma.
Okay na lang ang ano, yung video
Wala pang sabaw.
<laughs> Ayan.
Kaya nga, sayang tayo.
Beng, mausap ka ah.
Mm.
Eh!
Malakas-lakas na yung agos ng tubig.
Mahulog ka!
Ayan. Malapit na tumatigil tong ulan, kakain na rin kami.
<laughs> Wala nang aura.
Ayan. Binasa lang talaga kami. Ah, uh, 'di ba? Tuloy pa rin yung
Yan natin ilagay dyan lahat mamaya. O, tapos picturean.
tulo pa rin yung go.
I-sapin mo yung purple.
Oh, mas maganda pa diyan yung ano, lamisa.
Kasi dyan na rin tayo magkainan mamaya. Oo. Magsalampak tayo dyan yung parang picnic. Huwag nang magmesa. Asa na ba yung, ano ba yung nasa utak ko? Ulam. Ay, may gulay.
Inulan kami. At ako nakapayong naman. Oh, diba? Ay. Guys.
Alam mo, ano talaga yung sa
Puputin kuya?
Tingnan mo tong tingnan mo tong
Parang ano?
Ay, abasag na kamay ko.
tingnan mo tong tatlo.
Nagata ko na ko.
Nahulog pa from the
I-drone daw natin drone. Wow! I-drone natin yun. Try natin, drone. I-drone natin.
Ano maganda eh?
I-drone, drone ko na. Drone!
Lumilipad yung drone.
Bye, mga adik! Grabe na to, bye! <laughs> Nasunog na lang yung ano, wala pang nahuli yung isang ano, bawang.
Hinaan natin ito.
Malakas yung apoy, bi.
Ano to? Hirap kontrolin ng ano nito, apoy.
Ah.
Ayan.
Siguro sasabog yan, no, pag malapit siya sa apoy. Bakit kaya yung iba nasasabog?
Hindi may tagas yung ano. Pagka lumuwang na kasi yung ano ng gas, kayo na sasabog siya dahil malapit siya sa tang, parang tangke.
Ah, kaya pala.
Kinuha pa talaga yung mga basura na pagkain.
Walang buhay na tuyo. Kaya,